Mga kabikir, ang lutuin ko ngayon sa kaldero, itong 3 ingredients cookies. Napakadaling gawin lang at pwede ito pangbaon mga kabikir kung magbiyahe kayo. Kahit hindi pa po kayo nakasubok sa paggawa nito, siguradong magawa niyo ito dahil napakadaling gawin lang nito mga kabikir. Masarap ang cookies na ito. Ito ang mga ingredients. 1/2 cup margarine. Ang ginamit kong sugar, white sugar mga kabikir, naglagay ako ng 1/8 cup. Inihalo ko lang ang margarine at saka white sugar. Kapag nahalo na, na-mix na ang white sugar at saka margarine, ilagay na natin ang ating 1 cup third class flour. Kalahati lang muna ang inilagay ko, tapos isinunod ko na yung kalahati naman. So yun lang, tatlo mga kabikir, tapos haluin lang. Pagka mahalo na, ganito na mga kabikir, pwede nang ibaston, ibaston na natin, tapos putulin. Depende sa gusto natin putol. Ang putol ko 25 grams lang. Pagkatapos kong maputol, binilog ko. Pagkatapos inilapad ko. Ang ginamit ko mga kabikir, yung pangdurog ba ng saging at kamote. Tiningnan ko, maganda naman ang resulta, kaya tinuloy ko na lang mga kabikir. Pero pwede rin tinidor ang gamitin nyo. Pagkatapos binanyahan ko ng itlog, saka ko niluto. Ganun pa rin ang pagluto natin sa kaldero, parang bibingka. 10 to 15 minutes maluto. At tingnan nyo pagka 10 minutes. Pag hilaw pa, patungan uli ng apoy para maluto. Tingnan nyo uli, 12 hanggang 15 minutes. So ito mga kabikir, luto na ang ating masarap na cookies. Sa mga baguhan, sa hindi pa nakasubok sa paggawa nito, kayang-kaya nito dahil napakadaling gawin lang talaga nito mga kabikir. At sa kaldero lang lutuin. Maganda ito pangbaon sa eskwelahan at saka sa pagbiyahe-biyahe mga kabikir, pwede rin. Ang recipe natin, 1 cup. Kapag gumawa kayo ng 2 cup, 1/4 kilo na yan mga kabikir. Kapag gumawa kayo ng 2 cup, doblehin nyo lang ang lahat ng ingredients. Ang cookies na ito, napakasimple ang ingredients. Napakadaling gawin lang. Pero masarap ito mga kabikir, subukan nyo. Kung wala kayong third class flour, pwede gamitin nyo all-purpose flour. Mga kabikir, sana nagustuhan niyo ang simpleng recipe ko na isinare ko sa inyo ngayon. Itong simpleng cookies. Mga kabikir, abangan niyo pa ang iba ko pang mga recipe. Mga simpleng recipe na pwede nating magamit sa negosyo. Pwede rin nating magamit sa pangmerienda mga kabikir. Gumagawa tayo ng mga recipe na pwede nating lutuin sa oven, sa kawali at sa kaldero. Mga kabikir, maraming salamat sa lagi niyong panonood, sa pag-share sa aking mga video, mga followers, mga non-followers, at sa lahat ng nakapanood sa mga video ko. God bless sa ating lahat mga kabikir.